Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Sa umagang ito, nandito tayo sa <clears throat> ating manukan. Tapos natin nagpakain sa mga manok. So andito sila, oh. Nakain na, oh, yung mga sisiw natin. Dito yung mga malaking manok. Oh. Busog na busog na sila. Oh, hindi na sila maingay kasi busog na eh. Oh, diyan yung bagong pisa. Dito, dito pa sa ano, kabilang kulungan. Oh. Busog na sila. So ngayong umaga, mayroon tayong mga buyer sa ating mga manok. Nagbili sila ng manok. Limang, limang manok ang binili nila mga kaibigan. So sobra mga six kilos siguro ito lahat. Yung mga manok to. Dito sila kaibigan, no, yung mga buyer natin sa ating mga manok. Ayan. Yung mga manok na bibilhin nila.
Tatlong lagi pa. Testingan sa dating timbang.
Kasi mayroong birthday ngayong araw, may birthday sa kanila eh. Kaya puro manok ang kanilang ihanda. Kasi, so mga two months from now, malaki na to sila. So yan muna mga kaibigan sa umagang ito. So dito kiniki, <clears throat> kinikilo na yung mga manok natin.
Eh, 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 dali boy. three point six. Tapos sa talong kung nakaabot na ba ng city? Sa kilo na lang nimo. <laughs> Lisod man, lisod. Sa to pa three four kulang pa. Kulang pa para maabot sa kulang pa.
Wala pa.
Atong puti oh.
Mga at least mga seven kilos ang bibilhin nila uh, manok. So maghuli pa kami ng isang manok para abot ng mga mga seven kilos. Ito, itong isang inahin to. Ibibenta na namin ito kasi sana nangingitlog na ito. Kaya lang hindi maka hindi makapangitlog sa sarili niyang ano, pangitlogan. Kung saan saan sana nangitlog. So ibenta na namin ito. Abot na yung kuan, seven kilos.
Ano pa man siya?
Size, isang kilo, pero kung wala pa.
Ito yung mga aso dito. Mga ano namin ito. Nagabantay ng mga manok namin dito. Uh, baka, baka salisihan tayo. Kaya kailangan mayroong bantay talaga ng mga aso. So yan mga kaibigan, mga buyer natin. Pupunta lang sila dito sa ating area. Kasi ay, <clears throat> alam na nila na mayroong uh, maraming manok dito. Kahit na sisyo, nagbibinta tayo ng mga sisyo. Marami din bumili ng mga sisyo natin dito. So yan muna mga kaibigan sa kaganapan sa umagang ito. Sana patuloy kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel. Yung bagong, bagong YouTube channel natin ngayon sa Father and Son Globe Vlogs. Sana huwag niyong kalimutan i-click yung notification bell para sa mga updated kayo sa mga videos natin. Maraming salamat sa magandang umaga.